Ang mundo ay nabalot ng kasalanan simula pa ng likhain ng Diyos ang unang mga tao at patuloy pang namumuhay ng makasalanan at makasarili magpahanggang ngayon. Ginagawa natin kung ano ang ating naisin at hindi kung ano ang nais ng Diyos. Wala tayong pakialam kung nalulugod man o hindi ang ating Diyos sa ating ginagawa. At kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ating dinadaya ang ating mga sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Habang tumatagal, nasisira ang ating relasyon sa Kanya. Kahit na ipinapadama ng Diyos ang Kanyang pagmamahal, ayaw pa rin nating magbalik loob sa Kanya. Tayo ay mas nagiging makasalanan. Kaya naman, sa halip na tinatamasa natin ang pagmamahal at kapayapaan, nararanasan natin ang matakot, magalit, mamuhi at mapuno ng sama ng loob. Minsan pa nga, ang lakas ng loob nating sabihin na tayo ay walang kasalanan. Ibinigay ng Diyos ang kautusan para ipakita sa mga tao na marami ang kanilang pagsuway at ito ay nadadagdagan pa nga dahil sa kautusan. Narito ang ilang mga bagay na maituturing na kasalanan. Number one, labis na paglalasing. Hati ang paniniwala sa usaping ito kung masama ba talaga ang pag-inom ng alak o hindi. May mga nagsasabi na bawal uminom at may nagsasabing ayos lamang ito. Sa totoo lamang, maraming beses na nabanggit ang alak sa Biblia. Dito ay nakasaad na talagang umiinom ng alak ang mga tao sa panahon ng Biblia at inuutos pa nga. Sa First Timoteo chapter five verse twenty-three, huwag puro tubig lamang ang iyong inumin. Uminom ka rin ng kaunting alak na gamot sa madalas na pagsakit ng iyong sikmura. Ano nga ba ang ibig sabihin ng verse na ito? Sa panahon ng Bagong Tipan, ang tubig ay hindi ganoon kalinis. Ang tubig ay punong-puno ng mga bakterya at iba't ibang klase ng mga mikrobyo na nakakontamina dito. Ito ang dahilan kung bakit umiinom ng alak ang mga tao noon sa Biblia, sapagkat malaki ang posibilidad na hindi ito kontaminado. Mababasa rin sa Biblia na ginawang alak ni Jesus ang tubig sa isang kasalan, kung saan ito ang unang himala niyang ginawa. Ngunit noong panahon ng Biblia, ang pinakapurong sangkap lamang ng kanilang alak ay ang ubas at mas mababa lamang ang alcohol content nito. Ang paggawa ng alak noong unang panahon ay hindi katulad sa paggawa ng alak sa kasalukuyan, kung saan ay talagang napakataas ng alkohol. Kaya't hindi natin pwedeng sabihin na kapareho ng modernong alak ang sinasabi sa Biblia. Mahalagang tandaan na magkaiba ang alak sa modernong panahon. Ngunit ito ang mahalagang malaman ng mga tao patungkol sa pag-inom ng alak. Maraming beses ngang nababanggit sa Biblia ang pag-inom ng alak, ngunit malinaw na pinagbabawal na huwag kang maglalasing o magpapakasobra dahil ito ay isang kasalanan. Sa Kawikaan chapter twenty verse one, ang sobrang pag-inom ng alak ay nagbubunga ng panunuya at kaguluhan, kaya ang taong naglalasing ay salat sa karunungan. Sa Isaiah chapter five verse twenty-two, mga bida sa inuman, kawawa kayo, mahuhusay lamang kayo sa pagtitimpla ng alak. Sa mga taga-Efeso chapter five verse eighteen, huwag kayong maglalasing sapagkat mauuwi iyan sa magulong pamumuhay, sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu.
Hanggat maaari, kung hindi ka pa umiinom ng alak ay huwag mo na itong tikman. Kung ikaw naman ay umiinom na ng alak, bawasan mo na ito at sikaping iwasan. Sapagkat maaari din itong maging banta sa ating kalusugan, kung saan ang labis na pag-iinom ng alak ay nakapagdudulot ng liver cirrhosis at liver cancer dahil sa labis na pamamaga at peklat ng atay. Ang alkohol ay isang kasangkapan na ginagamit ni Satanas upang pahinain ang pag-iisip ng mga tao, sirain ang ating buhay at kalusugan. Ang alak ay binansagang espiritu, kaya kahit na ang ating mga utak ay madaling makontrol nito, dahil sa sobrang pagkalasing, maaari tayong magkasala sa iba pang mga bagay. Ang espiritu ng alak ay napakalakas. Huwag hayaang maging kasangkapan at maging target ni Satanas dahil sa sobrang paglalasing. Number two, sobrang pagkain. Ang katakawan ay isang kasalanan na kalimitang hindi pinapansin ng mga tao. Ito ay nagiging kasalanan dahil ito ay nagreresulta ng kawalan ng pagpipigil sa sarili o pagpapalayaw sa sarili. Pinaniniwalaan na kung wala tayong kontrol sa pagkain, malamang na wala rin tayong kontrol sa iba pang gawain ng katawan, gaya ng pagnanasa, galit at pag-iimbot. Malamang na wala din tayong kakayahan na pigilin ang ating dila laban sa pagchichismis at paninirang puri. Hindi natin dapat hayaan na makontrol tayo ng ating ganang kumain, kundi tayo ang dapat kumontrol dito. Ang labis na pagkain ay dahilan ng katamaran. Sa banal na kasulatan ng Biblia ay may kasamang malinaw at matinding babala. Sa Kawikaan chapter twenty-three verse two, kung ikaw man ay matakaw, pigilan mo ang iyong sarili. Sa Kawikaan chapter twenty-three verse twenty to twenty-one, huwag kang makikisama sa mga lasenggo at sa masisiba sa pagkain, pagkat sila'y masasadlak sa kahirapan at darating ang panahong magdadamit sila ng basahan. Pinagpala tayo ng Diyos na punuin niya ang mundo ng mga pagkaing masasarap, masustansya at kasiyasiya. Dapat nating parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kasiyahan sa mga pagkain ito sa tamang dami. Tinatawag tayo ng Diyos na kontrolin ang ating ganang kumain sa halip na hayaang ito ang kumontrol sa atin. Number three, panghuhusga. Ang paghatol sa iba ay nagiging makasalanang pag-uugali kapag tayo ay humatol ng may pagmamataas na pagkukumpara o pagmamaliit sa kapwa. Ang paghatol na tulad nito ay maaaring magpatigas sa ating mga puso at mabulag tayo sa pag-ibig. Ang paghusga sa iba sa pamamagitan ng anumang bagay ay mali at isa pang pag-uugali na dapat nating iwasan maliban sa banal na kasulatan. Araw-araw, humahatol tayo sa mga tao, pero di gaya ng kay Jesus. Ang ating paghahatol ay di perpekto dahil hindi tayo sakdal. Maaaring tayong madaya ng ating nakikita, pero noong nasa lupa si Jesus, iniutos niya. Sa Juan chapter seven verse twenty-four, huwag na kayong humatol sa panlabas na kaanyuan, kundi humatol kayo ng matuwid na paghatol. Maliwanag, gusto ni Jesus na tularan natin siya at huwag humatol batay sa panlabas na anyo at sa iba pang mga bagay. Ngunit ang mga mananampalataya ay maaari lamang humatol mula sa katuwiran.
Ang Diyos lamang ang nakakakita ng buong larawan at tunay na nakakaalam ng puso, motibo at layunin ng isang tao. Sabi sa Mateo chapter seven verse one to two, huwag ninyong husgahan ang iba para hindi rin kayo husgahan ng Diyos, sapagkat kung paano ninyo hinuhusgahan ang inyong kapwa ay ganoon din kayong huhusgahan ng Diyos. Number four. Chismis. Ang chismis ay kabaliktaran ng Ebanghelyo, sapagkat ang bibig at ang tainga ng chismis ay isang piraso ng masamang balita at hindi ng mabuting balita. Ang masamang balitang ito ay isang malakas na kasalanan o kahihiyan ng ibang tao. Ang mga chismis ay nakakasakit ng kapwa, sumisira sa pagkakaibigan, reputasyon, relasyon at nagdudulot ng kaguluhan. Ang chismis ay hindi maganda sa pagbabahagi ng impormasyon at sa intensyon nito. Sa Kawikaan chapter eleven verse twelve, ang taong salat sa karunungan ay naninira sa kapwa, ngunit ang taong may pag-unawa ay nagpipigil ng kanyang dila. Sa Roma chapter one verse twenty-eight to thirty-one, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit, pagpatay, pagtatalo, pandaraya, at masasamang hangarin. Sila'y nagiging mahihilig sa chismis, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatahan ng kasamaan at suwail sa magulang. Sila'y naging mga hangal, mga taksil, mga walang puso at di marunong lumingap sa kapwa. Hinihikayat tayo na huwag na lamang magsalita kung wala namang mahalaga o magandang sasabihin. Isipin natin ang damdamin ng iba. Marapat rin sa atin na bantayan ang ating dila at tigilan ang ating pagchichismis. Nawa sundin natin ang aral na ito ng Biblia tungkol sa pagtitikom ng ating bibig kung wala rin naman tayong tamang sasabihin sa ating kapwa. Number five. Paninigarilyo o vaping. Hindi direktang nabanggit sa Biblia ang salitang paninigarilyo, subalit may mga tuntunin sa Biblia na tahasang magagamit laban sa paninigarilyo. Una, iniutos ng Diyos sa Biblia na huwag nating hayaan na ang ating katawan ay maalipin ng anumang bagay. Hindi maikakaila na ang paninigarilyo ay nakakaadik. Sa First Corinto chapter six verse nineteen to twenty, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Ang inyong katawan ay hindi talagang inyo kundi sa Diyos. Binili niya kayo sa malaking halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Walang pag-aalinlangan na ang paninigarilyo ay masama sa kalusugan. Ang sigarilyo ay napatunayang sumisira sa puso at baga ng tao. Number six. Pagsusugal. Maaaring ilarawan ang pagsusugal sa pagbabakasakali na paramihin ang pera sa hindi pangkaraniwang paraan. Hindi direktang hinahatulan ng Biblia ang pagsusugal, pagpusta at iba pa. Gayunman, binibigyang babala tayo ng Biblia na umiwas sa pag-ibig sa salapi dahil dito pumapasok ang kasalanan. Sa First Timoteo chapter six verse ten, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian.
Hinihikayat tayo ng kasulatan na iwasan ang mga pagtatangkang yumaman sa madaling paraan. Sa Kawikaan chapter thirteen verse eleven, ang kayamanang tinamo sa daya ay madaling nawawala, ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Ang pagsusugal ay kadalasang nakaugnay sa pag-ibig sa salapi at hindi maipagkakailang maraming tao ang natutukso nito dahil sa pangako ng madali at mabilis na pagyaman ng salapi. Napakaliit ng pagkakataong manalo at dito ay papasok ang kasalanan. Maaari kang malubog sa utang at kumapit sa patalim na nagiging resulta naman sa pagkasira ng buhay ng maraming tao. Ang mga tao sa lahat ng bahagi ng mundo ay naglalaro ng lottery at nagsusugal, hindi dahil gusto lamang nilang libangin ang kanilang sarili. Walang sino man ang nagsusugal dahil lamang sa libangan. Sa loob nila ay ang kanilang mga pagnanais na manalo at makakuha ng puhunan. Iniisip nila na baka sila ay mapalad. Ngunit alam mo ba, ang swerte, kapalaran at tadhana ay itinuturing na masama at hindi kinalulugdan ng Diyos sa Biblia. Sa Isaiah chapter sixty-five verse eleven to thirteen, ngunit kayo na nagtakwil kay Yahweh at lumimot sa aking banal na bundok, kayo na sumamba kay Gad at Meni, mga Diyos ng swerte at kapalaran. Itatakda ko kayo sa espada mamamatay, ang mga leeg ninyo ay tatagpasin ng palakol, sapagkat tinawag ko kayo ngunit hindi kayo sumagot. Kinausap ko kayo ngunit hindi kayo nakinig. Ang ginawa ninyo ay pawang kasamaan sa aking paningin. Pinili ninyo ang hindi nakakalugod sa akin. Bilang mga Kristiyano, hinihikayat tayong magtrabaho ng makatarungan at mabayaran ayon sa ating pinaghirapan. Sa lahat ng ating ginagawa, ginagawa natin ito para sa ating Panginoong Diyos at palagi tayong nagtitiwala sa Kanya at hindi sa kapalaran at tadhana. Ang umaasa sa swerte at kapalaran ay mga gawa ni Satanas na naglalayong linlangin tayo at ilayo sa katotohanan. Lagi nating tatandaan na magkaroon ng mabuting kaugnayan sa Diyos at sa ating kapwa. Kung namumuhay lamang tayo sa salita ng Diyos at tutuparin ang mga nakasaad doon, magiging masagana at matagumpay ang ating buhay. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.